Guys, have a great day sa ating lahat, guys. Ayan. Dito ako ngayon, guys, sa ano, sa aming bakuran. Ayan, meron akong dala-dala, nakikita nyo to, guys. Ayan, dadagdagan ko pa siya. Ito yung tinatawag na wata-wata or salingkapaw ito dapat sa amin. Dito sa amin ang tawag nito. Yung nephew ko kasi, guys, yung pamangkin ko ay meron siyang lagnat. Ang finding sa doktor ay meron siyang dengue. So, aware kami ngayon dahil maraming nilalagnat dito sa amin. So, natatakot kami baka yun naman ay dengue. So, ayun. Nangunguha na ako ng ganito, guys, kasi 'di ba ito yung binalita or ano na, gamot siya sa dengue. So, yun guys, naghahanap ako ngayon dito at ilalaga ko siya at ipapainom ko sa aking mga anak, guys. Ayan guys. Ang hirap din pala niyan hanapin, guys, pag kailangan mo siya. Kanina pa ako dito paikot-ikot, ang init-init. Ito pa yung nakuha ko, guys. Yun guys, meron na ako dito. Yan guys, so hindi siya madali. O yan. Yan oh. Dito siya. Ayan, gamot daw kasi ito. Kaya ayun, susunod na lang tayo dahil wala namang mawawala kung maniniwala tayo sa mga ano, dahil hindi naman siya nakakalason. So try natin, baka naman ano talaga siya. Yung malulunasan talaga yung mga ano nito. Kasi mahirap na, baka yun ay sus, nakakatakot guys yung dengue. Ayun yung mga lamok, yung mga dengue, yung mga big mosquito. Yun. Ayan guys, ayan. Meron ako nakuha dito. Maghahanap pa ako guys. Ang hirap din pala nitong ano. Ang hirap din pala nitong hanapin pag kailangan na kailangan mo. Mahirap din siya. Hindi siya agad-agad makikita guys. Ayun na, meron pa ako dito nakita. Yan guys. Ayan. Mahirap din siya ano. Kagabi pa ako nito naghanap ng naghanap. Dahil hinahatid ko doon sa aking pamangkin. Nilaga ko muna siya. Ngayon naman, kukuha ako para sa amin ng anak ko. Ayan ito. Kasi papainumin ko din sila. Kailangan talaga dobling ingat. So, ano na, yung alam naman natin na ito daw yung, ito talaga yung ano, sabi nilang gamot ay gagawin na natin. Hindi na natin aantayin na mangyari pa sa atin yung nangyari sa iba. Iinom na tayo ng ano, yung mga Halamang gamot. Ayan. Mahirap din siya hanapin guys. Mahirap hanapin yung ano, yung pag kailangan mo talaga, mahirap din siyang hanapin. Hindi rin nagpapakita kaagad. Ganon talaga siguro. Ayan. So yan guys. Ang init dito sa amin guys ngayon. So, kailangan ko siyang gagawin dahil yung anak ko ay tulog siya ngayon. So, gagawin ko na yung dapat kong gawin habang siya ay tulog dahil hindi ko to magagawa kung siya ay gising. Ayan guys. Ayan, sobrang init. Ayan, medyo madami-dami na yung nakuha ko guys dito. Pero sobrang init. May mga ano dito, sweet potato. Ayan. Ang init. Hindi rin siya madaling hanapin guys. Ayan. Naghahanap ako dito ng panglunas sa dinggi. Sa lingkapaw. Awata-wata ba ito guys? Guys, wala na nga siya dito. Doon lang ako banda nakakita. Pero medyo ano na rin to siya, mapagtiyagaan na rin to siya. Pero need pa talaga sana ng more. Sana makakita pa ako ng mas more pa. Ang hirap kasi talaga pag kailangan na kailangan mo kasi yung isang bagay din. Hindi mo rin agad-agad makukuha siya. Ayan. Ayan, meron pa dito guys. Meron pa dito. Ayan. Hanapin natin yung puno niya. Ayan. Yun. Sana madami pa ako makuha. Ang dami sana siya guys, kaso madami ding ano. Hindi mo masyado makilala siya dahil ang dami ding mga halaman. Mayroon mga ano, may mais, may mga sagbot, ayun oh. Ay, kainita man ani, uy, Ginoo ko. Diba, hindi ko na nga masyado makita yung mukha ko sa camera ay, ang silaw. No. Pa guys.
Ah, ayun, ganito, ganito, ganito lang. Iwan ko muna yan dyan. Maghahanap pa ako ng iba. Kasi ano, nawawala siya. Kailangan mo siyang kikilalanin mabuti dahil ang dami namang ano, may kamote, may ayun, sweet potato, mayroon pang mga sagbot. Hindi mo siya masyado maano, ang payat na nga nila, oh. Parang kasing payat ko na. <laughs> Oo. Parang kasing payat ko na. Parang kasing sexy ko na sila dahil natatalo din sila sa ano, yung mga kamote. Hanap ako ng hanap nito. Kanina pa ako nito nahahanap sa totoo lang. Kanina pa ako naghahanap nito, guys. See? Ayan. Hindi mo kasi siya masyado makilala, guys. Ayan, oh. Tingnan mo naman, oh. Ayan siya. Pati kasi yung gamot niya, guys, ay isa din kasi to sa ano. Isasama kasi to siya sa paglaga. Ayan. Gamot ng ano, dinggi. Ayun, sobrang haba nito. Nasaan na yung gamot nito? Hindi ko na nakuha. Kasama. Nagtsatsaga ako nanguha nito kasi natatakot ako para sa mga anak ko. Tayo naman kasi mga mama, ay kailangan natin talagang ano, mag-iingat at alam naman natin na merong magagamit lang na ano, mga ganito ay papainumin na natin sila, hindi na natin antayin na mangyari pa yung kinakatakutan natin, di ba guys? Yan guys, thank you so much guys for watching. Yan, dami na guys, ilalaga ko na to siya. Yan. Thank you so much for watching. I love you all.